Ang asawa kong mahilig sa aking talaba, kaya nagawa kong hindi hanggang sa. Mapagpalang araw sa iyo, Ate Vine. Isa na rin ako sa mga fan mo sa iyong page, itago niyo na lang ako sa pangalang Lita, hindi tunay, kasi fan mo rin asawa ko, baka mabasa niya ito. Noong kami ay magnobyo at nobya pa lamang, ay sagana kami pagdating sa walang pinipiling oras kung saan kami Kahit noong kami ay ikinasal na, walang pagbabago sa aming dalawa. Ang trabaho ng aking mister ay isang driver ng van. Bago yan bumiyahe, kakalabitin pa ako niyan sa madaling araw pang buenas pa, hilig pa niyan. Muna yan, kaya dapat lagi kang mabango. Buti na lang talaga ay malinis ako sa aking katawan, kaya siguro ganyan siya sa akin, kasi sabi niya lagi daw ako mabango. Pag naamoy niya ako na mabango, siya. Sa ngayon, Ate Vine, may pagkamatanda na kami. Kung noon hindi ako sumusuko. Ngayon ay parang ayoko na na kinakaba ko. Lalo na ngayon na lima na ang anak namin. Pero ang asawa ko, wala talagang kasawaan. Kahit sabihin ko na niya, ayaw pa rin, gusto niya muna talaga. Pagpanaman niya ayaw nang tigilan eh. Sige pa rin. Kaya talaga naman ako ay umay na umay na. Pag hindi ko naman pinagbibigyan. Nagagalit sa akin, naglalasing. Paglasing pa naman may pagkaugali, bigla na lang kahit wala naman kaaway. Sinabihan ko nga siya na magstay in na lang sa trabaho niya at lingguhan umuwi, dahilan ko lang iyon para makaiwas. Hindi naman umubra, nagalit pa sa akin, baka daw ako ay Pinagbintangan pa ako ng malaon. Kaya naisip ko na wag lagi maghugas sa gabi. Ginawa ko naman, kahit ako, at hindi ako nagpalit ng Mautak din talaga, kumuha ng tubig at bulak at wipes, Diyos ko, pinunasan muna ng wipes, pagkatapos na may tubig. Aba no okay na para sa kanya. Ayun minukbang na, sabi ko nga doon na siya tumira, nahihirapan na ako sa sitwasyon namin, okay sana kung mga bata pa kami, malalaki na mga anak namin, may mga jowa na rin ang dalawa kong anak. Ngayon nag-iisip pa ako ng pwede kong gawin para maumay ang asawa ko. Baka may suggestion kayo dyan. Share nyo naman sa akin. Salamat po ng marami.